Kumusta?
May nakita tayong basura na nilagyan nila ng free. Sayang.
Ay, sobrang ganda. Ha? Bago ano ito? Bookshelf to. Wala ka nice. Nice pa. Bagong-bago pa, oh. Wow. Bago pa. Oh. Free, free, free.
Nahihirapan pala akong ikarga. So may tumulong sa atin, huminto at saka tinulungan akong magbuhat. Kasi napakabigat ng drawer talaga. So yung nakaputi na sasakyan, siya yung tumutulong sa atin.
Sayang. Bago pa, oh. Sayang. Sayang. So, ito na. Ito na yung ano natin nadala. Bagong-bago pa talaga. Parang hindi nagamit. So, may nalagay, take me, I am free. So, yung nightstand, binalikan ko, wala na doon. So, nadala ko yung ano, isang door ng nightstand. Wala na doon. So, ito na yung nadala natin. Sayang, magamit pa to sa room ni Athena. Sayang yung nightstand, meron pa doon iba. Hindi ko na dinala kasi hindi ko alam kung may mga kulang na mga ano, stuff. So, sayang talaga.
Yan lang for today. God bless everyone. Thank you for watching.